Lang po ito. Ayan, mabilisan live stream lang tayo. Ay, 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 ay. Tayo lang natin pumasok yung mga kaibigan natin. Saka tayo mampupuli. <laughs> Alright, mga kapatid. Ayan, oh. May bago na naman pakalat po ang mga D D S ngayon, mga kababayan. Diyos ko. Nagpakalat na naman sila ng maling storya, mga kapatid. Si Mary Grace Piattos daw po, mga kababayan. <laughs> Tukoy na. O yan, sige, antayin lang natin sila. Eh, babalita ko lang sa inyo to. Eh. Kalat na kalat to ngayon sa social media. Pinapakalat nila, mga kapatid. O. Hello, Lintec. Hello, Tita Lily Ragasa. Hello po sa inyo dyan. Ayan, ha. O, eh, si Mary Grace Piattos daw po, tukoy na daw po ayon sa mga D D S. O. First honor, kuya, maraming salamat po. Nakakatawa to, mga kababayan ko. Sige, pasok. Sige, pasok kayo. Ayan, short live streaming lang tayo, ha, mga kapatid. Sige, pasok na. Matatawa kayo dito eh. Sa totoo lang. Watching you from Virginia, U S A. Hello po sa inyo, Sir Boy. And from Suzette Tavor, hello po sa inyo dyan. Pa-like po ang ating live stream, okay? Oh, ito na. Watching you from Ilagan City, Isabela. Maraming salamat po. Short live streaming lang po tayo, ha. Pinada, pinadaan ko lang po. Unahan na natin to. Unahan na natin yung balita, mga kababayan ko. Bago pa po pumutok sa ibang balita to. Eh, paano na mga chichirya ngayon? <laughs> Ayan, pa-shoutout po from Cordillera. Hello po sa inyo dyan. Yan, tuloy ang Piattos. Saan nila natagpuan? Eto sa Jack and Jill. <laughs> Good evening from Malaysia. Hello po sa inyo. Ma'am Lucci Evangelista, Marian Aviola. Magandang gabi rin po sa inyo from Cebu. O yan, mga kababayan ko, ito na, babalita ko na sa inyo. Pinapakalat po ng mga D D S ngayon, mga kababayan ko. Ito po, ah, bagong argumento nila to, ha. Pinapakalat po nila ngayon, mga kababayan, at sumisircle na po sa social media na si Mary Grace Piattos daw po, mga kababayan ko, ay di umano. Ayan na, ay di umano si uh, First Lady. Ayan na po, ah, mga kababayan, sinabi ko na po sa inyo.
Short live stream lang po tayo. Pinapakalat po nila ngayon sa loob ng social media na si unang ginang First Lady Araneta Marcos daw po, si Mary Grace Piattos, na kumukubra daw po ng pera sa DepEd. Paano po mangyayari yon mga kababayan? Eh hindi naman po pirma ni uh, First Lady ang kumukubra niyan, mga kababayan ko. Sa makatuwid, kaya po nila ngayon ginagawa, liwanagin na natin, basagin na natin yung argumento ng mga D D S. No, basagin na natin. Kaya po nila dinadawit ngayon si First Lady Liza kasi wala po silang maiturong tao, mga kababayan. Pilit po nilang ginagawa na ang unang ginang daw ang kumukubra ng pera. Eh hindi naman magnanakaw yung tao katulad ni Sara. <laughs> Kaya mga kababayan ko, mag-ingat po kayo sa mga sumisircle ngayon na mga balita. Fake news po yan. Wala po silang basihan sa sinasabi nila, mga kapatid, na ang unang ginang daw po ay ang uh, Mary Grace Piattos. Eh bakit hindi aminin ni Sara yan doon sa harapan ng Kongreso kung talagang si Mary Grace Piattos ay si First Lady? <laughs> Wala nang argumentong maiba to tong mga D D S to, puro paninira lamang eh, no, mga kababayan ko. Wala na silang mahukay na magandang argumento. Wala na silang mabitak, mga kababayan ko. Eh paano yan? Di ba? Paano yan, mga kababayan ko? Eh huling-huli namin yung mga pakalat nyo na fake news. Di ba? Sasabihin nyo si First Lady si Mary Grace Piattos, that's too impossible. Hinding-hindi po mangyayari ang unang ginang si Mary Grace Piattos, mga kababayan. <laughs> Oo nga po eh, lintek eh, nababaliw na nga eh. Hindi na kasi nila alam kung paano nila lulusutan yung pandarambong na ginawa ng amo nila. Kaya ngayon, pilit nilang binabaling sa ibang tao para mapagtakpan at iba-iba mapag-usapan. Hindi nyo magagawang gawin yan, mga, nga, mga D D S. Makinig kayo. Imposibleng imposible ang mga gusto nyong mangyari, mga kababayan. Di ba? Tama po ba ako? Eh, correct me if I'm wrong. That's too impossible na ang unang ginang yon. Kasi eh, malabong gawin ng unang ginang na magmala Mary Grace Piattos. Tama? Pangalawa, may pera naman si First Lady kahit papano. Mayaman na pamilya yan. Hindi kailangan magnakaw. Pangatlo, mga kababayan ko, wala silang basis, puro hearsay ang pinag-uusapan doon sa ibang platform para lang idamay ang unang ginang. Ay nako, tantan-tantanan yan mga D D S. Walang magandang idudulot sa inyo yan. Walang magandang maidudulot sa inyo yung ginagawa nyong pang-aalipusta sa ating unang ginang. Kaya binabalaan ko na po kayo. Eh, tignan nyo po muna yung argumento nila ha. Bago po kayo maniwala, inunahan ko na lang po ngayon para po malaman nyo po kasi bukas na bukas, Pilit nilang pinapuputok yan mga kababayan ko. Kaya konting ingat mga kapatid, konting uh, pagmamatsyag. Kung titignan po natin, pasensya na po kayo ha. Short live streaming lang po ito. Dito ko na po pinadaan para mas makuha ko po yung atensyon ninyo. Wala pong katotohanan na yung pinupukol po nila na si Mary Grace Piattos daw po ay ang unang ginang. Hindi po mangyayari yon. Fake news po ang nagpapakalat nun mga kababayan ko sa social media. Hinding hindi po gagawin yan ng ating unang ginang. Okay? Mga kapatid, hindi naman po ako magtagal sa inyo pero kinaklaro ko po ha. Kakalat bukas yan. But for more uh, information, you can follow me and subscribe mga kababayan ko para hindi po kayo mahuli sa mga pinag-uusapan natin. Okay? Mga kapatid, maraming maraming salamat po sa pagpunta. Naway sana ay uh, konti kayo nalaman mga kababayan ko. Okay? Yan po ha, kasi putok na po yan sa social media at papuputokin pa po nila. Okay? Bukas po, tadtarin natin yan mga yan at uh, pag-usapan natin. For the meantime mga kababayan ko, yan lang po muna ang ating uh, flash report para sa mga kababayan natin. Okay? Mga kababayan, see you tomorrow. Magkita-kita po tayo bukas ulit. Dito lang yan sa Biyahe ni Koy. Please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga Biyahe ni Koy movements na ginagawa natin. Dito, hindi kayo mahuhuli. Lagi kayong nauuna. Maraming salamat po. Ingat po palagi.